Ngayon nga ay naniniwala na si Wilson na tama si Caroline na may gumawa talaga noon kay Divine at hindi si Annie. Hindi nga titigil si Wilson na hanapin kung sino ang tunay na salarin at tutulong din si Ling sa kanya. Samantala, itong si Cindy naman ay inutusan si Gilbert na isunod na itong si Bingo. Gayon pa man, tuloy na ang pag-iimbestiga ni Wilson at siya mismo ang nakipag-usap kay Attorney Tony at gusto niyang malaman ang totoo kung sino ang nagbayad sa kanya para ituro itong si Annie. Sasabihin naman ni Attorney ang totoo dahil ayaw niya na rin ng gulo. Sinabi nga ni Attorney na baka hindi magustuhan ni Wilson na malaman kung sino ang nagbayad sa kanya. Pero sa huli ay sinabi niya rin na si Charlie Stone ang kumausap sa kanya at binayaran din siya para si Annie ang ituro na may kasalanan. Nang malaman nga ito ni Wilson ay hindi siya makapaniwala na nagsisinungaling ang anak sa kanya. Kaya kinompronta naman ni Wilson si Charlie Stone at tinanong niya kung bakit niya ginawa ito. Pagtatanong naman ni Charlie Stone na ano ang ginawa niya. Tugon naman ni Wilson na bakit siya nagsinungaling at bakit binayaran niya si Attorney Tony para si Annie ang ituro. Hindi nga makapaniwala si Charlie Stone na alam na ng kanyang ama ang totoo. Wala na rin siyang nagawa at sinabi niyang gusto niya lang proteksyonan ang pamilya Chu. Dagdag pa ni Charlie Stone na si Gina ang nagsabi sa kanya na ituro itong si Annie. Kinausap naman ni Wilson si Gina tungkol dito at pagdadahilan naman niya na para makapaghigante kay Annie at para mabawi na rin ang GLC. Sa kabilang banda naman, tuloy ang pagnenegosyo ni Bingo at naisip niya na naman na kontakin si Mang Ibe para sa supplies. Nakipagkita siya kay Mang Ibe at sinabi naman ni Mang Ibe sa kanyang isip na sobrang timing ang pagkikita nila ni Bingo dahil may masama siyang plano na inutos ni Cindy. Gayunpaman, may hinanda namang special date itong si Irene at Snoop para kay Bingo at Ling para magkausap sila at magkaayos na. Dahil ang totoo ay ayaw din ni Irene at Snoop na magkatuluyan itong si Ling at si Steve at gusto nila ay itong si Bingo ang mapakasalan ni Ling. Pero hindi naman ito nagustuhan ni Ling. Kinausap naman ni Irene itong si Ling at sinabi niya na kailangan nilang mag-usap ni Bingo dahil marami siyang nadidiskubre. Kaya nang marinig ito ni Ling ay nakapag-isip-isip siya at interesado siyang malaman kung ano ang mga nalaman ni Bingo. Sa kabilang banda naman, narinig ni Ling itong si Cindy na may kausap sa phone at sobrang nag-aalala. Kaya nga nagsisimula ng maghinala si Ling at Wilson kay Cindy. Dahil doon ay nagawang sundan ni Wilson si Cindy para alamin kung ano ang ginagawa nito sa isang lugar at kung sino ang kakausapin nito. Dapat sana ay makikipagkita itong si Cindy kay Mang Ibe para bayaran, pero hindi niya alam na nasundan siya ni Wilson. Dahil nga best actress naman si Cindy at napapaniwala niya si Wilson noon pa man, kaya magagawa na naman niyang magdahilan para hindi siya mahuli ni Wilson.
Samantala, naghihinala naman si Bingo kay Mang Ibe dahil nang pumasok ito sa office, wala si Mang Ibe dito kaya pumasok na siya. May napansin siya sa table ni Mang Ibe at nakita niya ang maraming picture. Marami pang nakita si Bingo ng mga picture at naisip niya na maaaring itong si Cindy talaga ang boss ni Mang Ibe at si Ibe naman ang tunay na salarin na binabayaran ni Cindy. Nakita kasi ni Bingo ang picture ni Mang Ibe at Cindy na magkasama. May madidiscover din itong si Bingo at makakakita siya ng feather. Dahil sa mga nalaman ni Bingo, siya ay magpapanggap na walang alam at patuloy pa rin siyang nakikipag-usap kay Mang Ibe. Sa kabilang banda naman, nalaman ni Ling ang mga nalaman ni Bingo dahil sinabi ni Irene at Snoop. Kaya nang malaman niya ito ay pinuntahan niya si Bingo para alamin kung ano ang ginagawa nito kasama si Mang Ibe. Pagtatanong naman ni Bingo kay Ling na ano ang ginagawa niya sa lugar gayong andoon si Mang Ibe. Sobrang nag-aalala itong si Bingo para kay Ling dahil madadamay ito at ano pa ang pwedeng gawin ni Mang Ibe sa kanilang dalawa. Kaya nga kakausapin ni Bingo si Ling at magpapanggap sila na magkaaway at hindi magkasundo. At doon ay papaalisin na ni Bingo itong si Ling. Gayunpaman, tuloy na nga ang kasal ni Ling at Stephen. Malungkot naman si Ling at nasabi niya kay Jersey na kahit ayaw niyang magpakasal pero si Bingo na ang sumuko at bumitaw. Dahil alam naman ni Ling na tutulungan siya ni Stephen dahil tunay siyang kaibigan nito kaya handa na rin siyang magpakasal, pero nalulungkot siya dahil magiging Caroline Mariano sana siya kung si Bingo ang papakasalan niya, pero dahil si Stephen kaya Caroline Tanhueco na. Naiiyak si Caroline sa araw ng kanyang kasal dahil hindi ang taong mahal niya ang kanyang papakasalan. Si Bingo naman ay tinanggap na na magpakasal si Ling kay Stephen at naiintindihan niya na kaya nagawa yun ni Ling ay mahal niya ang kanyang pamilya at para na rin sa katahimikan ng lahat. Pero sa aking palagay naman ay maaaring planado na ni Ling at Bingo na ituloy ang kasal para hindi maghinala ang pamilya nila na nagkikita pa sila at nagkaayos na at nagtutulungan na sa pag-iimbestiga. Nalaman na ni Ling na si Cindy at Mang Ibe ay magkasabwat at sila ang gumawa noon kay Divine at Annie. Kaya nga may hinandang best revenge na gagawin itong si Bingo at Ling sa mismong kasal niya. Dahil ang plano talaga nila ay mahuli itong si Cindy at ipapatigil ni Bingo ang kasal. Dahil dito na sasabihin ni Ling kung sino ang tunay na salarin na gumawa nun sa kanilang ina. Dito na malalaman ng lahat na si Cindy pala ang gumawa nun. Pati nga si Wilson ay hindi makapaniwala na asawa niya ang mastermind dahil nag-imbestiga rin siya. At ngayon ay hindi na siya maniniwala kay Cindy at siya na mismo ang magpapakulong dito. Kaya sobrang excited na rin ako dahil tuloy ang kasalang Ling Mariano at Bingo Mariano. Yan ang mga dapat nating abangan sa susunod na episode ng Can't Buy Me Love.